Nakikita kong magkasama na tayo. Naiinis ako't nasisira ang araw ko.
Yun mga ka-repairman, no? So bali kung walang tone control ang inyong amplifier, so usually yung mga gumagawa nito, yung mga D I Y amplifier, no? Pero syempre, alam nilang lagay ito. Sa mga walang idea po, sa mga walang alam lang, ang video na to, yon, kung paano maglagay or paano mag-install ng tone control. Ang tone control mga ka-repairman ay meron siyang base. Ayan, kung makikita po sa loob, mababasa ninyo. Yon, meron siyang base, ayan po, sa pinakaloob ng board niya. Ayan na po ang middle. Yon, no? Middle po yan. Tapos, ito po yung treble. At ito yung master volume. Ayan, kung mababasa po sa loob, mayroon siyang nakasulat. Master volume po ito, treble, middle, at yung bass, yung kabog niya. Ayan mga ka-repairman, no? Yung bass. So ayan, nabibili po ito sa online ng one hundred fifty pesos. So kayo na mag-i-install mga ka-repairman, no? So yon, kapag sira yung mga tone control ninyo, lahat sira, so pwede nyong gawin ito, D I Y, no? So ito mga ka-repairman, ito yung kanyang input. So ibig sabihin ng input, dyan po nakalagay ang inyong audio. So yung ginagamit nating audio, ito po yung ating module Bluetooth. Okay? So bali, alisin natin to, yung dalawang wire, i-connect dito sa audio. Yon, input po yan. So meron siyang left and right. So ilalagay ko mga ka-repairman, dalawang wire lang muna para mas mabilis po tayo, no? Kasi yung output niya, yung output niya dalawa lang naman. Ayan. Ito po yung output niya. Yan po yung pupunta sa amplifier. Ito po. Yung dalawang wire na yan mga ka-repairman. Yan po yung pupunta sa amplifier. Yan po yung audio niya. Okay? Ito po, kaya gumagana po siya sa ating Bluetooth. Tapos meron siyang power supply para gumana po yung, um, yung tone control. Meron siyang power supply na twelve volts to thirty volts. Ayan po siya. Yon, twelve volts to thirty volts. Ito po yung positive. Tapos yung white na yon, yun ang negative. So ngayon mga ka-repairman, gawin na natin. Yan, para masubukan na rin, no? So, yon. So bali, inangin natin unang step. So alisin ko to, yung pagkakakonect natin dito. Yan, bunutin ko muna yung amplifier. Tapos, ito yung module Bluetooth natin. Ilalagay sa input. Ito po, yung pinakita ko kanina, input. So, ayan, ayan po yung ground niya, yung puti sa ilalim. Yan, kung babaliktad natin, bali taas na siya, no? Yan. So, inangin natin dyan yung ating uh, input ng Bluetooth.
Yan mga ka-repairman, no? Nasira yung tip natin. Ito po yung tip ng soldering iron. Nasira po siya, no? Dahil sinusunog, ginagamit sa pambutas ni Missus sa plastic. Yon. So bali ilalagay natin dito sa input. Yan, tapos ito left and right. Yung left and right pwede naman siyang pagsamahin, no? Okay, pagsamahin ko na yung left and right. Okay, so dalawa lang muna. So ito yung ground niya mga ka-repairman, no? Nasa gitna ng module Bluetooth. Ayan. Module Bluetooth. Tapos yung, uh, yung left or right ng module Bluetooth. Yan, nakalagay na. Tapos sunod na ilagay natin yung output. Yung papunta po sa amplifier, no? Ito po yung output. Yung ground, yung white. Yon. So bali ito po yung ating uh, galing sa amplifier. Yan. So kuha lang ko ng pliers, mahaba masyado yung wire. Yan. So halimbawa may balak kayong gumawa ng amplifier na module, walang tone control. So pwede po yan, no? So negative, asan ba yung negative? Yon, yung yung ano na yan, yung ground. So wala pong negative yan, no ground ang tawag.
Matapos na ako mapag.
At para masubukan na po natin, no, kung uh, maalis ba yung bass niya. Kasi kapag wala pong tone control, uh, yung balance niya nasa gitna lahat, no? So hindi mo siya ma-volume ng maayos kasi basag ang boses.
Saan?
Kasi nakabira yung bass niya. Ayun. Ayan ang problema, no? Sira po yung tip natin. So yun, sinus, uh, lininis ko ng pliers. Ganyan lang ginagawa natin. Nasisira kasi. Uh, ginagamit ni Missus sa pambutas ng plastic. Ayun. Okay, okay na yan. Tapos yung kabila. So ganyan lang po kabilis mga ka-repairman, no? Yan. Tapos sunod natin yung kanyang power supply. Yung power supply po niya, ito, yung twelve volts to thirty volts. So positive, yon, yung ilalim, negative, yung taas, yung white. So ilalagay natin dahil meron na akong module Bluetooth dito. So ito lang ilalagay ko, no? Ayan, dyan lang kukuha ng twelve volts sa ating uh, adapter. So pagsamahin ko na po yung connection ng module Bluetooth.
Yan, pagsamahin ko na yung connection ng Bluetooth. Okay, so bali, bunutin ko muna. Nakapag, naka-plug pa pala. Yon, so hanapin lang yung positive negative. So check natin. Okay, ito yung positive niya. Positive to mga repairman. Lalagyan ko ng wire papunta sa ating positive. So yan, positive po to. Yon, tapos i-tape natin ng konti. Yan, okay na yan. Tapos, inay ko po sa positive ng ating uh, tone control. Okay, linis naman ulit. Ayan, ganyan ginagawa ko lagi. Sira yung tip. Ayan, so bali positive niya. Ayan. Ito po yung positive at negative. Yan, so positive po tayo. Okay, so hindi po tayo professional gumagawa ng amplifier, no? Mahina po tayo sa amplifier, mga repairman. Yan, pero nakakaintindi naman sa mga minor repair po, no? So hindi po tayo kagalingan sa mga amplifier. So hindi po tayo perfecto, no? May mga kahinaan din po tayo. Ayan. So tapos, yung negative. Okay, so abangan lang po yung gagawin natin D I Y, no, ng module Bluetooth. So umorder na po ako ng board. Ah, parating na po, no? Yon, tapos i-connect ito dito sa negative ng ating twelve volts adapter. Ayan, so tigisa lang sila, no? Ayan, nakatanggal to, no, yung module Bluetooth. Ayan, tape ko ng konti. Ayan, mga repairman, subukan na natin, tapos na. Okay, so plug ko na po yung ating uh, yung ating uh, adapter. Bago yon, lagyan ko muna ng cover. Ito, para pa, uh, ipatong dito. Yon. Tapos, okay, i-plug ko na siya, yung ating uh, module Bluetooth. Yon, may power na mga repairman, no? So, yon. Tapos, i-plug ko na rin yung ating amplifier. Yon. At pagaganahin na po natin. Hinaan ko muna.
At di ko alam
Yon, mga ka-repairman, meron na, no? So, itodo ko rito.
sadyang kahit di rin
Itodo ko rito. Okay, so bali itodo ko rito, mag-volume na ako dito sa master volume, sa ating uh, tone control. Yan.
nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko.
Ayan, no? Meron tayong module Bluetooth.
Kanyang magkatabi tayo.
Volume natin.
Oh, oh, kahit di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagsiselosan siya.
Lakas.
Bakit
Ayan, no, inahan natin. Ayan, no, lakas natin.
ako
Yan, tapos isara ko yung bass niya. Ito yung bass, mga repairman. So, volume ko muna. Ayan, so wala, yung bass na wala. Yung bass, lakas natin. Yan, mga repairman, legit, no? Yan. Okay, isa pa. Yung bass, lakas ko. Okay, lakas niya, no? Lakas ng bass niya, mga repairman, no?
ay mapansin aking nadarama?
Yan, tapos, yung middle, yung middle, mga repairman, yun ang kalaskas niya, no? Yung treble, yun ang boses. So, subukan natin isara yung uh, kalaskas niya, yung middle.
At di ko alam bakit ba nagkaka
Ayan, gumagana po siya, no? Ito naman. Yan, yung kalaskas niya.
nasasaktan kahit di rin naman tayo.
Ay, yung boses. Yon, legit.
Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko. Sa